Kilala ang Visayas bilang isa sa mga sentro ng negosyo at turismo. Pero sa likod ng mga naglalakihang mall at masayahing mga tao nito, may mga mall pa rin talaga na tila ba nakalimutan na ng panahon. Mga mall na halos wala nang namamasyal, halos wala nang mga bumibisita. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang top 10 malls sa Visayas na walang katao-tao. Simulan na natin. Top 10 City Mall Roxas Avenue. Binuksan ito noong 2018 sa Roxas City, lalawigan ng Capiz. Malaking balita ito sa lungsod ng mga panahong iyon dahil may isa na namang bagong mall na mapapakinabangan ng mga tao. Nung una dinagsa ito kasi nga syempre bago. Pero habang lumilipas ang mga araw, buwan at taon, tila nag-iiba na ang eksena. Kapansin-pansin na unti-unting nababawasan na ang mga pumupunta dito. Pero bakit nga ba kaunti ang tao dito sa City Mall? Ang sabi ng mga shoppers, kakaunti lang ang mga options dito at mas gusto ng mga tao sa SM City Roxas na halos 5 minuto lang ang pagitan sa City Mall na ito. Sa kasalukuyan, mapapansin mo sa mall na ito ang katahimikan kahit na sa mga oras na dapat sana ay peak hours. May mga pumapasok pa rin naman syempre, pero kadalasan ay mga dumadaan lang para bumili saglit sa grocery o para kumain sa paborito nating lahat na si Jollibee na nasa loob nito. Top 9 Raintree Mall. Kung madalas kang dumaan sa Fuente area sa Cebu City, malamang ay napansin mo na itong Raintree Mall. Halos katabi naman siya ng ilang mga kilalang establishment, pero kung titingnan mo parang may kulang. Wala masyadong tao, tahimik, at minsan parang hindi mo na rin alam kung open pa ba talaga o hindi na. Ang isa sa mga dahilan na nakikita ko kung bakit halos wala ng tao ngayon sa Raintree Mall ay ang matinding kompetisyon. Kapag nasa Fuente area ka, nakapwesto din dyan ang Robinsons Fuente, malapit lang din ang Ayala Center Cebu at SM City Cebu. Kaya kung iisipin mo, bakit pa nga ba pupunta ang mga tao sa isang maliit na mall kung ilang minuto lang ang pagitan ay may mas malaki, mas kumpleto at mas modernong mga mall sa paligid? Top 8 City Mall Bacalso. Binuksan ito noong 2022 bilang isa sa mga community mall na itinayo ng Double Dragon Properties na layuning maglagay ng mga convenient na malls dito sa bansa. Dati marami ang natuwa sa ideya, isipin mo may supermarket, Watsons, mini food court at ilang stalls na sakto sa mga pangangailangan ng mga residente na malapit sa lugar. Ngunit pagdating ng mga sumunod na taon, tila nag-iiba na ang ihip ng hangin. Sa ngayon, kung mapapansin mo, halos kakaunti na lang ang mga pumapasok dito. Pero bakit nga ba tila hindi kinagat ng mga tao ang City Mall na ito? Ang mga dahilan na nakikita ko ay ang lokasyon at hindi ganun ka-attractive ang mga tenant nito. Limitado lang ang mga option mo dito, napapaligiran pa ito ng mga mas malalaking mall gaya ng Elizabeth Mall at SM Seaside City Cebu. Top 7 Vista Mall Iloilo. Binuksan ito noong 2018 na matatagpuan sa Oton at ang Vista Mall Iloilo ay isa sa mga aesthetic malls ng Visayas. Pero sa kabila ng magandang structure, konti lang ang tao dito na parang hindi ganun kalakas ang appeal nito sa mga shoppers. Pagpasok mo sa loob, unang mapapansin mo ay ang malinis at eleganteng interior, mala-classic na design, modernong mga ilaw, bago at maayos ang layout. Pero habang naglalakad ka, mapapansin mo agad bakit parang ang konti ng tao. May mga bakanteng stalls at may mga araw din na parang private mall tour dahil bukod sa mga staff, halos ikaw lang talaga ang tao. Ang dahilan, sa tingin ko ay ang location dahil medyo malayo ito sa city proper At ang karamihan sa mga Ilonggo ay mas pinipili pa rin ang SM City Iloilo. Kulang din ito sa tenants. May mga stalls pa rin na nananatiling bakante. Top 6 Filinvest Malls Dumaguete. Dito sa Dumaguete City, may isang bagong mall na bihirang mapag-usapan ng mga tao dahil na rin siguro sa pagiging tahimik nito. Isang mall na maganda naman ang lokasyon, maganda rin ang disenyo, pero halos hindi man lang makitaan na napupuno ng mga tao at ito na nga ang Filinvest Malls Dumaguete. Binuksan ito noong 2024 at nung hindi pa ito nag-o-open, marami ang natuwa kasi nga isa na namang modernong mall ang maidadagdag sa lugar, pero parang biglang nagbago ang lahat. Pag pumasok ka sa loob, dun mo na mapapansin ang katahimikan, kakaunti ng mga options, mga bakanteng stores, at madalas makikita mong mas marami pa ang mga staff kaysa sa mga customers nito. Pero sa bagay, bago pa lang naman itong si Filinvest. Malay natin sa mga susunod na panahon ay makabawi at maging isa sa mga mall na dinadagsa na rin ng mga tao. Pero sa ngayon, karapat dapat muna siyang mapabilang sa mga mall ng Visayas na walang katao-tao. Top 5 Gaisano Capital Balasan. Kung tutuusin, bihira kang makarinig ng mall na nasa isang bayan na katulad ng Balasan sa Iloilo. Pero meron at ito na nga ang Gaisano Capital Balasan. Isa ito sa mga kakaibang branch ng Gaisano dahil hindi siya nasa malalaking city tulad ng Roxas o Iloilo City. Pagpasok mo sa loob, mapapansin mo agad na basic lang talaga. Walang masyadong tao at karamihan ng mga pumupunta dito ay mga lokal na residente o galing sa pinakamalapit na mga bayan. May mga basic shops dito gaya ng Gaisano Supermarket, department store at ilang mga boutiques. Pero kung ang hanap mo ay mga sikat na fast food chains o malalaking brand stores, wala nun dito. At ang isa pa sa mga dahilan kung bakit walang katao-tao dito ay dahil limitado lang din ang populasyon at economic activity ng Balasan. Hindi ito ang sentro, kaya madalas kapag gusto ng mga tao ng mas malaking mall, diretso na agad sa Gaisano Grand Estancia o sa SM City Roxas. Kaya kung gusto mo ng mall na literal na parang may sarili kang mundo, tahimik at halos ikaw lang ang customer, punta na sa Gaisano Capital Balasan. Top 4 Star Mall Talisay. Binuksan ito noong 2014, matatagpuan sa Talisay City, Cebu. At kung tutuusin, maayos naman ang design. May supermarket, department store, at ilang mga fast food chains. Pero sa kabila ng mga yan, parang hindi talaga ito naging go-to mall ng mga taga-Talisay. Sa tingin ko ang dahilan, kung gusto mo talagang mamasyal, mas pipiliin mo na lang pumunta sa SM Seaside Cebu o Ayala Center Cebu, na parehong hindi naman ganun kalayo dito sa Star Mall. Kumbaga, bakit ka pa pupunta dito kung kaya mo namang magpunta sa mas malaki at mas lively na mga mall? Wala kang masyadong option sa mall na ito. Halos walang mga tenants. Top 3 JNF Mall Liloan. Ang JNF Mall ay matatagpuan sa bayan ng Liloan, Southern Leyte. Matagal nang kilala ang Liloan dahil sa ferry port nito. Kaya nang itinayo ang JNF Mall, ito dapat ang magiging lugar kung saan pwedeng bumili, magpalamig at magpahinga ang mga taga-Liloan pati na ang mga biyahero. Pero bakit nga ba walang tao sa JNF Mall? Ang isa sa mga dahilan na nakikita ko ay ang lokasyon. Ang Liloan ay hindi ganun kalaki o kabilis ang urban development kung ikukumpara sa ibang mga bayan ng Leyte, kaya mas marami pa ring mga tao ang bumibili sa mga palengke, sari-sari store o sa mga tindahan sa gilid ng kalsada dahil mas praktikal, mas accessible at mas mura. Top 2, Gaisano Capital City, Iloilo. Kung ang pag-uusapan ay ang Iloilo City, isa ito sa mga pinakamaunlad na lungsod sa Visayas. Modern buildings at sunod-sunod na mga mall developments. Pero sa likod ng mga sikat na mall tulad ng SM City Iloilo at Festive Walk Mall ay may isa palang mall na tila ba nakalimutan na ng panahon. Tahimik at bihira nang may bumisita, ito na nga ang Gaisano Capital City Iloilo. Pagpasok mo sa loob, ibang-iba na ang atmosphere. Ramdam mo na outdated, tahimik, maririnig mo rin ang mahinang tunog ng electric fan or ng aircon at talagang walang katao-tao sa paligid. May mga tenants pa rin naman pero marami rin ang sarado o bakante at halatang matagal na rin na hindi ito nakatikim ng renovation. Pero bakit nga ba walang tao? Ang pinakadahilan talaga na nakikita ko bukod sa kompetisyon ay ang renovation. Dahil si Gaisano Capital City Iloilo ay nanatiling halos pareho pa rin ang itsura mula noon hanggang sa ngayon. Top 1, G Mall of Cebu. Isa ito sa mga pinaka-iconic at pinakasikat na G-Mall sa bansa. Ito rin ang kauna-unahan at pinakamalaking Gaisano Mall sa Visayas. Subalit sa kabila ng lahat ng mga yan, hindi pa rin ito ang naging main destination ng mga Cebuano. Pagpasok mo sa loob, mapapansin mo agad na malaki, maaliwalas, maganda at bago ang interior. May supermarket, department store, at ilang mga food stalls. Pero bakit parang may kulang? Napakakonti ng mga tao at sa lawak nito, mapapansin mo agad na maraming mga bakanteng pwesto. Ikaw lang ang nasa escalator at habang umaakyat ka ng mga palapag ay mas lalong kumakaunti ang mga tenants. Ang isa sa mga dahilan kung bakit nawala na ng sigla itong si G Mall of Cebu ay ang kompetisyon. Sobrang lapit lang nito sa Ayala Center Cebu at SM City Cebu na minuto lang ang layo sa kanya. Mga mall na mas maraming stores, restaurants at entertainment options. Sana naman yung mga may-ari nito makagawa na ng paraan na makakuha ng mga tenants na pang-attract sa mga tao. Para sa mga susunod ay makita naman natin na may isang probinsyanong mall na nakikipagsabayan sa mga galing Maynila na sila Robinsons, SM at Ayala. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po!